Hi mga suki, mga viewers, may bago na lang po tayo upload.
For today's video, pupunta po ulit tayo dito sa Plaza. Plaza del Pilar dito sa bayan ng Bulakan, Bulacan. At pangalawang pagkakataon na nga po tayo dito sa night market. Dahil ginabi na nga kami ni Paulina, dito na kami naghanap na makakain namin dito sa plaza. At tamang-tama naman po, nakita ko po yung Hungarian sausage sandwich. At ang in-order naman po ni Paulina ay Hungarian steak. At syempre, bumili rin kami ng milk tea dito sa Consti. Ipapasalubong nga po namin sa mga baget. Pero ang totoong ininom namin ni Paulina ay kape, cold and hot coffee. Ay naku mga suki, kung pupunta kayo dito, malilito kayo kung anong gusto nyong bilhin. Dahil sa sobrang dami nagtitinda dito, nakakatakam ang kanilang lahat.